Hey guys! Welcome back to my channel. Ang video po natin for today is another scam alert. And ito ay tungkol sa mga AFAM or mga foreigner na nagpapanggap na uh, sundalo or military. So ano bang mga case na to? Usually, kung eh, kayo ay nakatanggap ng mga messages sa mga ganitong tao, ang usually ang storya nila ay na-deployed sila sa Syria or kung saan mang merong gera at the moment. And another story is sila ay mga single parent. At either iniwan sila ng kanilang asawa at sila ay nag-look after ng kanilang anak, or namatay na yung kanyang asawa at siya ay naghahanap ng uh, you know, other half. So yun guys, kung isa kayo sa mga nakatanggap at nakaka-experience ngayon ng ganitong at nasa ganitong sitwasyon ngayon, please stay tuned at I'm gonna tell you all about this kung bakit yan scam. So again guys, hindi ko po nilalahat na, na, ang, na ang lahat ay makaka-experience na yung AFAM nila ay scammer. So hindi ko po nilalahat, but unfortunately, there are so many cases at marami pong nabibiktima dahil hindi po nagre-research agad. So this time, um, marami pong mga tips dito at kung paano nyo malalaman kung yan ay scam. Ito ay uh, para sa inyo at uh, malamang case ninyo. Please, please, huwag nyo pong i-skip yung video. Ang ano nyo po is panoorin nyo po ito hanggang dulo dahil nandito na po detalye bakit nagiging scam at anong gagawin ninyo. So, ito na nga guys, paano nagsisimula itong scam na to? Usually, itong mga AFAM na to na nagpapanggap nga ng sundalo is um, bigla kanilang i-message sa social media accounts. Katulad ng Facebook, Messenger, Instagram, TikTok, yan, kung saan-saan pa na pwede kanilang mahagilap. Sa dating apps, yan. Sa kahit sa dating apps guys, huwag kayong magtitiwala dyan kasi marami po talagang scammers dyan. Normally, ang pinaka-common na excuse na sinasabi nila is, let's say, yun na nga, na matagal na kayo nag-uusap. Yung iba nga, hindi nga matagal, eh, inaabot lang ng ilang araw eh. Dahil itong mga scammers na to, hindi nag-waste ng time. Kaya agad-agad, i-offer nila kagad sa'yo yung gusto nilang sabihin. Dahil nga, syempre, atat sila magkaroon sila ng pera, di ba? So, ang sasabihin nila, ang unang excuse, at ito na yung mga red flag. Pag ito na yung sinabi sa'yo, scam po yan. Silang operation na ano, at meron silang ni-raid na um, kung ano man, at meron silang nakuha maraming pera, at yung parte niya ay ipapadala niya sa Pilipinas. Kasi nga, ang sinasabi niya is either ibibigay niya sa iyo yun, i-entrust niya sa iyo yung malaking pera na yun. And usually, itong mga amount na to ay napakalaking amount of money.
You know, imagine. And then, sasabihin niya, total, magbabakasyon naman ako um, dyan, and I like to settle down. And papahanapin ka pa ng condo or ng ibang ng lugar or ng business o yung iba nga sabihin niya, or ano, uh, mag-help ka ng sa mga charity, yung mga ganyan. So, yan guys, yung mga ganyan ay one hundred percent scam po yan. Kasi pag, pag may ganyan nakukuha, di ba, kung meron man silang na-raid na ganyan, allowed ba yun? Nabubulsahin nila yun? Na ano, di ba i-report nila yun? Naman sila makikinabang nun. So, ito na nga, dahil matagal na kunwari kayo magkausap at um, nahulog na yung loob nyo sa isa't isa. So, ito ngayon, magsasabi na mag-holiday siya sa Pilipinas. Pero before that, kailangan niyang mag-ask ng authorization sa holiday. At ang at papasok na dito yung sasabihin niya na yung commanding officer niya ay magre-request muna ng authorization letter from you. Pero yung letter na yan o yung holiday authorization na yan ay may bayad. So yan ay another sign na scam kasi like any other company, um, na ano, is, similar din yan sa military. Kapag sila need mag-holiday, sa commanding officer sila mag-ask ng authorization, yes, that is correct, pero they don't need a civilian to authorize it. Anong connection nun, di ba? Another sign na yan ay scam ay need ng travel money. <laughs> O, di ba? So, another sign yan kasi ang mga military, meron po yang benefits. So, that includes, uh, you know, holiday pay. So, you know, in, so malabo yung mangyari na bakit kailangan ikaw ang magpo-provide ng holiday, ng money for travel. Yan ang sinasabi niya, money for travel. So, kaya kailangan daw bago makauwi is need munang bayaran yung ano niya, yung ticket, yung mga ganyan. Kalokohan niya. You know, mag-holiday ka, wala ka naman palang pera pambayad, kalokohan. So, and like I said, um, you know, military, they also have their benefits. So, kaya pag yan na po yung mga linyahan ng mga kachat ng sundalo, fake po yan, scam po yan. Sabihin nila at need ng help ninyo ay nasa ospital daw siya dahil nga yun sila na meron silang duty na nagkaroon ng problema, either nagkaroon siya ng sakit, nabaril siya o kung ano man mga nangyari. So nasa ospital siya. Ngayon, kaya siya sasabihin niya na meron nga siyang anak at walang, you know, walang, uh, walang suporta yung kanyang anak at um, may sak o kaya naman sabihin niya is the other way round na dahil nasa duty siya, wala siyang time magpadala ng pera sa anak niya at kailangan matulungan na mabigyan ng, ng padala ng pera yung o ng support yung anak niya. So, yung mga ganyan guys, um, again, In money involved na yan, di ba? So, mag-a-ask na naman ng pera sa yan. Kung yan na yung style at sinasabi sa inyo, wag po kayong maaawa dahil magpapadala ng picture ng mga anak nila. Kasi ganyan-ganyan kung ano pa sasabihin nila. So, wag po kayong maaawa sa ganyan dahil scam po yan. Dahil ang mga military, like uh, I've mentioned earlier, may mga benefits po yan. So, if in case na ma-hospitalize sila, meron po silang access sa world-class medical insurance. So, they don't, you know, they don't need support from the civilians. At lalong um, hindi mo kailangan ikaw yung magbabayad para sa kanila kasi nga covered po yung mga military niyan kung talagang totoo silang military. Pero dahil nga hindi po yan military, arte-arte lang po nila yan para makapang ano ng pera sa inyo. Kaya yan ang ini-style nila. Kaya guys, if you like, you can always Google it and search it kung ano ba talaga yung mga entitlement at yung mga benefits ng mga sundalo. Kaya wag na wag po kayo agad-agad na, yun nga, magpapauto sa mga ganyan. I-add ko lang dun guys, dun sa kapag nag-message sa'yo at sinasabing nagkasakit sila or walang mag, uh, send ng uh, you know, support dun sa naiwan nila. Meron po yan kung talagang kailangan na kailangan na magpadala, meron po yung mga officers na pwede nilang utusan. Hindi sila kukontak sa civilians. Ang kapal naman, di ba, ng mukha. Nasa civilians pa sila o sa katulad mo na stranger in a way. Kahit na gaano mo pa katagal yan nakaka-chat, kung hindi mo pa yan personal naka- nakikita, stranger pa rin po yan. Ang next na style na sasabihin nila ay um, hindi sila makakapag-video call sa'yo or makakatawag kasi is a very, uh, you know, nasa duty daw sila. Ang nila is yung talagang top secret at wala dapat nakakaalam. Di dapat hindi na sila nakaka-message sa'yo, di ba? Bakit all of a sudden yung video call hindi allowed? Kung talagang top secret yan, kahit telepono, hindi allowed. So, hindi po yan dapat nakakapag-message sa inyo. So, doon pa lang sign na yan, na scam po yan. At secondly, ang video call, ang mga phone call, hindi po yan pinagbabawal sa military. It, so like I said, depende po yan kung ano yung line of work na gagawin nila. Merong work na let's say, maaring pwedeng ipaiwan yung um, cellphone nila at wag dadalhin dun sa pupuntahan nila. O, bakit, bakit ayaw? Dahil nga yan ay fake. Hindi po yan totoo. So, yun guys, ang another tips at uh, sign na kung bakit yan ay scam. Scam ay yung sasabihin nila na sila ay na-deployed in um, uh, on a special operation. So, kung yan ay totoo, hindi nila i-discuss sa kahit kaninong civilians, not sa kanilang loved ones, not sa kanilang uh, mga anak, sa asawa nila, hindi nila i-discuss po yan. Kasi nga top secret nga yan, di ba? Special operation eh. Bakit i-chismis mo yan, di ba? Parang sa another company, di ba? You need to uh, follow the protocol na hindi mo yan i-share, di ba? Kalokohan yan. And another sign ng scam ay yung sasabihin nila, and ito ay very common din to.
Ang sasabihin nila na nagkaroon ng problema sa bangko nila, hindi nila ito ma-access. Kaya sasabihin nila sa'yo, um, they gonna send you the bank, their bank details at ikaw ang uutusan nilang mag-login. Kukonvince ka nila na gawin mo yon. So, bibigay nila sa'yo yung, meron silang ibibigay na link, tapos password. So, yung link na yan is connected to a fake, um, to a fake website na kunwari it looks nga naman na parang legit na bank account ko, no. Kasi nga, alam mo guys, ang maraming mga um, web designers ang napakagaling at, you know, na madali mag-create ng mga ganyang uh, um, websites, mga portal o kung ano man tawag dyan. At uh, to make it look legit. So, yun na nga, ibibigay nila sa'yo yung link at um, i-access mo using the bank account details na binigay nila sa'yo. Then una, dito na pumapasok yung scam. Kasi yun na nga, di ma-access mo na yung account niya. And then, una sabi niya, para just to check kung talagang ano mo, itry mo nga na mag-transfer ng ganitong pera. So, una magta-transfer. Eh, yung ibibigay niya uh, account details sa'yo, yun yung sinet up nilang account. So, kumbaga, nagbabalik-balik lang yung account na yun. So, magpapasok sila so, ng pera dun sa account na binigay sa'yo, and then magiging successful. Sabi niya, ah, okay, ano na, gumag gumagana pala. So, you know, if, if you don't mind, uh, if ano nga, paki, uh, uh, mag-send ka nga ng pera sa'yo, sabi niya, para ano, kasi hindi ko ma-access. So, i- isi-send ko yung pera sa'yo, tapos, ikaw muna mag-keep niyan kasi, yun nga, magkaka- dahil may problema ko sa account ko. Mapipilit ka niya, uh, sasabihin nga niya na, please, I need your help, ganyan, ganyan, may problema sa bangko, at need niya nga bigyan yung anak niya. Tapos, ipap- gagawin niya, ibibigay niya, ipapatransfer sa'yo. Bibigyan ka ng malaking halagang ng pera. At ayun na nga, i-enter mo yung, yung bank account. Makikita mo na talaga na sinend mo, ikaw, sasabihin mo, convince ka na ikaw mismo ang nag-click nung button na yon at ikaw yung naglagay ng detalye, ikaw yung ano. So, alam mong sa'yo, para sa'yo, convince ka na totoo yun, na ipinadala nga sa'yo yun. Ngayon, ang problema, eh, dito na pumapasok ang scam. Ang problema, makikita mo doon sa message na sa bottom nung ano na yun, meron siyang error message na, oh, it's unsuccessful kasi na-blocked yung account and to, uh, to, you need to pay for the activation code. Yan na. Papasok na at ikaw pa ang magbabayad. Kasi nga sabihin niya, oy, wala akong pera dahil nga na-block na yung account ko. So, kailangan mo ikaw ang magbayad niyan para matanggap mo yan. Then sasabihin niya nga, ipipressure ka na niya kasi sabihin niya, oh, pera ko yan, bakit ano, kunin mo yan, dahil pera ko yan, ganyan, ganyan. So, yun guys, another scam yan kasi kahit saan pa galing at kahit saan platform pa uh, manggaling yung, uh, yung, yung, yung pera at gaano pa kalaki yan. Walang binabayaran na authorization code o something. At saka bakit ikaw napadadalahan ang mag, uh, ano yan, kung talagang required yan, which is I've never had that experience before, ang sender ang nag-shoulder ng mga send fee o kung ano mang conversion rate fee, kung ano man yan. Wala pong binabayaran ang tumatanggap. Kaya yan ay scam. Another scam na sinasabi nitong mga iba ay wala daw silang internet connection. Kaya kailangan, ano, kung maaari daw, padala mo sila ng pera para makapa-, makapag, ano sila ng internet, makapagpa-load at makontak ka niya kasi miss na miss ka na niya, at makontak din yung anak niya, kung ano man, mga anong excuses na ganyan. Yan ay scam po yan. Kaya wag na wag ko po kayo magpapadala dyan para magpa, magpa, mag-send ng, uh, you know, money for the internet. Kalokohan po yan. Another sign na scammer yung kachat mo na sundalo ay kung ang email address na ginagamit niyan ay G, uh, Gmail, Yahoo, or kung ano pa mang ano. Usually, ang mga military ay meron po silang designated email address na talagang specifically for military. Normally ends with M I L, o yung kanilang official um, email um, domain. So, kaya kung mga Yahoo lang ang gagamitin yan, Gmail, ay i-block nyo na po kaagad dyan dahil halatang fake yan. Way na pwede nyo masuri kung yan ba ay scam talaga or hindi is yung mga ranggo nila. So, i-check, i-google nyo lang po yung mga ranggo. Dahil baka mamaya, yung mga ranggo nila, eh, masyado nang matataas yung um, you know, ranggo na sinasabi nila. Pero ang bata-bata pa. So, dun nyo mapagbabasehan yan kasi ayon dito sa nabasa ko na so kung nasa twenty-five to thirty years old, tapos mataas na ang ranggo kaagad, ano daw yan, fake. Dahil hindi ganon kabilis na umakyat sa ranggo. Usually, yung mga generals, malalaki pa lang mga sahod nito, kaya imposible naman na sila pa yung mag-ask ng tulong sa'yo. Another um, sign na scammer yung ka-chat mo, na yung sundalo na yan, ay sasabihin nila, uh, magbibigay sila ng direct number nila. Pero, hindi, ano, pagka tatawagan mo, sasabihin, ah, oh, may problema, hindi sila makakapag-accept ng direct dial na number. So, ang gagasabihin nila, kailangan mo muna magbayad ng, uh, ng fee bago daw makakonect sa doon sa tawag. Kalokohan yan. Wala pong ganyan. Nabasa ko na, ginugol ko rin po yan. Wala pong mga fee na babayaran na ganyan para makakonect ka doon sa kakausapin mo. Story or kwento na sinasabi nila is re-retire na sila ng maaga. Pero bago daw sila mag-retire, kailangan nilang ng authorization, kailangan nila naman kung ano-ano. At again, it also involves uh, uh, money.
na may fee. Again, ang military po, anytime, kahit anong edad na ano gusto nila mag-retire, they can do that without asking any civilians permission to to retire early, early when they need to, when they want to. Another sign na scam yan, sinasabi, sinasabi sa'yo, or scammer yan kachat mo, ay kung bigla yung magsisend sila ng I D sa'yo, pero yung mga nauna ng message sa'yo, sabi nila, they're already in a special operation. Di ba kung special operation, again, and then ibubunyag nila sa'yo yung I D, yung information, eh di ba very personal yan? Very important document yan. Bakit i-share mo lang yan basta-basta sa may passport pa, ha? Passport or I D o kung ano mang pinapadala na. Pero guys, titignan nyo yung itsura. Kung magpa, i-search nyo kung paano ba mag, ano, ng picture. Di ba? Kung magpa-passport ka nga eh. Di ba? At uh, ano, usually, walang sombrero, walang kung ano-ano. Eh, ito, kumpleto uniform talaga. With sombrero, with ano pa. So, kalokohan yan. Dahil uh, may mga requirements ng I D. Kailangan talagang clear yan. Minsan nga, di ba, naka-ano yan. Talagang wala nga dapat mga hikaw-hikaw. So, yan ang isang sign na yan. Kung bakit, pag, uh, bakit, bakit kailangan nila magpadala ng I D sa'yo? Para ano? Anong, anong napuprove nun? Hindi ibig sabihin na may ipinadala sa'yo yung I D, ay legit na yan at hindi yan scammer. Kalokohan yan. Another um, sign na uh, maybe it is very obvious na sign na ito ay scammer ay hindi nyo ba napapansin na itong mga, ano to, mga sundalo na to ay napakagwapo, magaganda, parang artista ang itsura o kaya modelo. Hindi nyo ba naisip yun? Kasi, yun ang totoo. Usually, yung iba dyan ay mga mode, modelo or kung hindi man, okay, kung totoo man na yan talaga yung picture niyan. Pero ibig sabihin, hindi, yan ay ninakaw lang. Parang mag-ano po tayo ng reality check. Minsan sabihin natin na kapag may na biglang nag-message sa atin na magaganda, magagwapo, di ba? Parang sabihin natin, talaga lang ah. Parang sa itsura pa lang, alam mo yun, alam mo nang hindi totoong account yan. So, hindi ko sinasabi na yung picture na ginagamit nila, yan po yung scammer, hindi po. Usually, mga nakaw lang yung mga picture na yan, yung mga profile na ginagamit nila. So, hindi po yan totoo usually. So, kasi kung titignan nyo naman yung kanilang mga Facebook accounts, talaga namang, or mga Instagram, sa Instagram pa lang at saka sa mga TikTok, makikita nyo naman na, ano, parang ang konti nung followers nila, pero sila maraming pina-follow. Tapos, uh, yung nag-post sila, ang ano mo dyan pagbabase, tingnan mo yung mga lumang po, mga post at gano'n na ba katagal yung ano nila, yung account. So, ganyan mga maraming mga simpleng ways lang po to check yan. So, kaya kung mga talagang super, hindi ko masasabi na lahat ng gwapo eh, ano at maganda ay scammers na. So, hindi. Pag titingnan nyo rin po talaga na kung umuugma yung ano niya, kasi baka mamaya model lang yan o kaya kinat and paste lang yung mukha dun sa military.
Na.
Another sign na scammer din yan ay Usually, ayun nga, makikipag-text sila, makikipag-chat sa'yo sa yung mga, mga apps na magagamit mo online. Kasi katulad ng WhatsApp, ng Messenger, kahit saang bansa ka, pwede mo yang magamit. So, kahit na, let's say, ang, ang mga SIM kasi, madali lang yan i-register. So, katulad ako, bawa, may SIM ako dito sa U K. Pag pumunta ako sa Pinas, i- i-connect ko lang yan sa Wi-Fi, sa internet, pwede akong mag-communicate using my SIM dito sa U K kahit nasa Pilipinas ako. So, yan yung mga SIM na yan, hindi po ibig sabihin yan na talagang nasa U K o nasa kung ano mang ibang bansa yung mga kachat ninyo. Malamang yan, baka mamaya nasa Pilipinas lang yan o baka nasa Nigeria pa yan na yung mga scammer na yan. So, you know, kahit na totoo yung number na sinasabi nila, like I said, yung SIM, madali lang po yan ma-order online. Kaya wag po kayong basta-basta uh, maniniwala sa mga ganyan. So, yan guys, yung mga tips, papaano malalaman, yung kung ano yung mga style na mga kausap ninyo, paano nyo malalaman kung yan ay scam. So, I hope na nakarating ka hanggang dito sa video na ito at nag-, naliwanagan ka na yung kachat mo ay hindi pala forever mo na. So, yun guys, um, at naman ang maisasuggest ko at masasabi ko sa inyo, kung yan na ang nangyayari sa inyo, first thing that you would do ay i-block mo na kaagad yung kachat mo. Dahil again, yan ay scam, wala kang mapapala dyan, kung hindi, ikaw pa ang peperahan yan. So, you know, wag niyong panghinayangan yung ganyang mga tao dahil, uh, like I said, in the long run, kayo ang, ang ano dyan, dehado. Another um, thing na pwede niyong gawin ay i-report nyo kung saan kayo kinokontak. So, kung let's say kinokontak kayo sa WhatsApp, sa Messenger, sa TikTok, kung saan man, i- i-report nyo po sila. Nasabihin nyo na, you know, they're using a fake account to, uh, you know, and posting for someone. Uh, you know, they're using a fake account and, you know, they're using it to scam people. So, kung hindi nyo po alam paano gawin ang pagre-report ng mga account, ng mga specific account, i-google nyo lang po. Itatype nyo po sa Google search, um, how to block an account for, let's say, WhatsApp, or how to report an app's uh, WhatsApp account. Another thing na gagawin nyo is to uh, protect your um, accounts. So, katulad ng, let's say, yung, yun nga kasi, di ba, dumating na kayo, humantong na kayo dun sa nagbigay kayo ng detalye, ng mga personal details ninyo. So, the first thing that you would do is i-secure ninyo yung mga account ninyo. Pwede rin pumunta kayo sa bangko. Kung meron na kayo online banking, change your uh, password. So, again, one, kung merong mag-a-ask sa inyo na sasabihin magpapadala ng pera at bago maklear daw yun, kailangan nyo ipadala yung PIN or yung O T P. Never, never, never do that. Yan ay napaka hundred percent scam.
At uh, yan ang number one na huwag niyong gagawin kasi baka mahack na yan or yun nga, gamitin yung account ninyo na pang-scam. Nangyari na po yan sa isa sa aking mga subscribers na uh, naibigay niya yung lahat ng detalye niya at yung password. At next thing she knows, um, na nung nag-login siya sa account niya, ay nakita niya doon yung mga activities ng mga pera na ipinasok doon sa account niya and eh, ginagamit na nga siya na pang-scam. So yun, buti na lang na i-report niya kaagad yun sa bangko. Do not give out your PIN number, your O T P, your password, or any personal um, details na kung, you know, nandito pa kayo sa punto na nagkakakilala niyo pa lang. So, you know, uh, like, like your bank account, you know, puprotektahan mo yung iyong personal details. Another thing na pwede niyo pong gawin ay mag-file ng police report. At pwede rin po kayong mag-search sa online paano mag-file ng report uh, sa police or paano rin mag-report ng uh, cyber crime, um, you know, something like that. At kung saan kayo kinokontak, yun guys, um, you know, like I said earlier, i-block nyo na po yan kaagad at i-report nyo sila. Um, isa kayo sa mga nabiktima na to at inaano na kayo, pinipressure kayo, sasabihin na kung hindi mo babayaran yan, military ako, ipapa-F B I kita, kalokohan yan. Dahil unang-una, bakit mo magiging responsibilidad yan kung hindi naman sa'yo galing yung pinadala sa'yo at kung ano-ano pa. Pagka ganyan tinatakot na kayo guys, kahit anong panakot niyan, ang katumbas lang niyan ay i-block nyo at i-report nyo. Huwag po kayo matakot dyan at huwag po kayong again mag-waste ng time na dyan at pera. So don't waste your time na makikipag-usap pa, makikiusap, huwag. I-block nyo na kaagad for your sanity's sake. Okay guys? Anyway guys, I hope na napanood mo itong video na to up to this end. I hope na nakatulong ito sa inyo. At uh, kung ito ay nakatulong, please don't forget to share. Um, i-like nyo na rin po siya. At appreciate that dahil malaki pong bagay yan sa channel ko kasi dyan po tayo nire-recommend ni YouTube sa ibang um, you know, um, YouTube, uh, YouTube users din. So, okay guys, uh, ingat po kayo lagi sa pakikipag-chat. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. Thanks again guys. Bye-bye.